Eh, ito guys. Nagawa tayo ng cup para dun sa ating hydroponic kasi naubusan na tayo. <laughs> So, madali lang naman to kung paano. Gagamit lang naman tayo ng soldering iron. Ayan. Ayan, yung cup natin na yan ay nabibili lang naman sa mga palengke, tindahan. Dito sa amin, meron nagtitinda, kaya dyan bumili na ako. At para kinapos kasi ako ng cup at marami pa akong itatransfer na lettuce. So ayan, ganyan lang. Papainitin mo lang naman yung iron, soldering iron, tapos bubutasan mo lang siya dyan ng ganyan. Yan. Gilid at saka sa ilalim. So yun. Ganun lang. So let's do this. At yun na. Ito na yung ating nagawang baso. Ta-transfer natin. Naka-transfer na kasi tayo guys eh. Ayan o. Nilagay ko na siya sa doon. Ang plano ko kasi dapat ay direct sowing tayo.
Ita-transfer na natin guys yung
Ayan o. Direct sowing tayo dapat. Kaso, wala pa tayong malagyan at kulang pa talaga tayo sa space. Kaya, nag sow muna ako sa ating seedling tray. Doon na lang muna. Tapos, nung lumabas na yung kanyang pang third leaves, eh, saka ko na siya itatransfer. Ayan, itatransfer ko na siya sa baso. Kasi, dapat 15 days talaga ang standard natin. Sige, sa susunod na video, gagawa tayo ng standard way kung paano yung pagtatanim ng lettuce. Kasi ito kasi medyo nagsishortcut-shortcut na ako. Medyo kabisado ko na rin yung pagtatanim ng lettuce. Ito ay paraan ko sa pagtatanim ng lettuce. So, yung standard way, gagawa tayo. Yung kung paano talaga yung para malaman nyo rin naman. So, ayan. Yung ginagamit ko nga palang coco peat ay na-sterilize ko na yun, napakuluan ko na siya. Hindi na ako nag-buffer. Pero good naman na siguro kasi 3 times ko nang ginawa na sterilize lang naman ako. Tapos yung gamit kong coco peat ay yung iba dyan ay galing na rin sa pinagtaniman ko.
Siguro ano, yun na, 2 times or 3 times, basta ganun na rin. Galing na rin siya sa pinagtaniman ko dati ng lettuce. So sabi ng iba ay wag na daw gamitin. Wag na daw gamitin yung ano, yung napagtaniman na. So siguro pwede rin kasi may mga microorganism na pwedeng makasira sa pagtatanim natin ng lettuce sa bagong tanim natin. Pero kaya nga natin siya ini-sterilize para mapatay yung mga microorganism na pwedeng sumira sa mga lettuce na tanim natin. So, yan lang. Kung pwede rin ganun na ano, sa mangyari sa lettuce ko na mga tanim, <laughs> charge to experience na lang yon. So, kayo, pag nagtanim kayo, ganun din. Kayo, charge to experience nyo rin kung ano yung mga problema, kung ano yung mga mali, kung bakit ganun. Ganun kasi, di ba, pag malalaman lang natin na tama, pag mali na, di ba? <laughs> Pag mali na, ganun. So, ayan. Lagay mo tayo. Yung paglalagay ko pala ng ano, hindi gaano sobrang puno. Kung mapapansin nyo, hindi gaano sobrang puno. Hindi rin siya ganun kaya ano. Ayan, sakto lang. Ayan. Ayan. Dito naman, ayan. Ta-transfer na natin yung nasa seedling tray natin na lettuce. Ito na lang yung natira. Ayan. Magbubutas ka lang dyan sa gitna. Tapos, ayan, ingatan mo lang na hindi ganun masira o hindi maputol yung ugat. Ayan, nakita nyo kung paano ako ginawa. Gumamit lang ako niyan, popsicle stick na malaki. Na saktong-sakto lang para masungkit natin yung buong ano, seed.